Osteoporosis na. Hmm, kay kami ha. Dugay na ko sa Dok Alternatibo pero ato pang last year ko nag-cleansing.
Hmm. Hmm.
Pero sige lang ko balik-balik diri, inom ng mga product, nakahatag man pud siya.
Ang osteoporosis ay isang sakit sa buto kung saan ang mga buto ay nagiging mahina at marupok. Kakulangan sa calcium at vitamin D ang ilan sa mga sanhi nito, pati ang pagkakaroon ng fracture o pagbali ng buto. Osteopenia naman ang tawag sa pagiging marupok ng mga buto, ngunit hindi ito kasing lala ng osteoporosis. Dahil hindi agad napupuna ng mga sirang tisyo ng buto, ang itsura nito ay parang naaagnas. Kaya naman kapag may osteoporosis ang isang pasyente, mahina at madaling magkapinsala ang kanyang mga buto kahit sa mga simpleng aksidente lamang, gaya ng biglaang pagyuko at biglaang pagbubuhat ng mabibigat. Maging ang malakas na pag-ubo ay maaari ring maging sanhi ng fracture o pagkabali ng mga buto ng taong may osteoporosis dahil sa sobrang rupok nito. Ang kadalasang naapektuhan ng mga bahagi ng osteoporosis ay ang mga buto ng kamay, likod at balakang. Hindi agad malalaman na may osteoporosis ang isang tao sapagkat ang pag-usbong o development nito ay dahan-dahan lamang. Subalit masasabing may osteoporosis ang isang tao kapag siya ay madaling mapilayan o magkaroon ng fracture. Ilan pa sa mga sintomas nito ay ang pananakit ng likod, pagkakuba at ang pagliit ng taas ng isang tao kalaunan. Siguraduhin mayroong sapat na calcium at vitamin D upang mapanatiling malakas ang mga buto at nang makaiwas sa osteopenia, osteoporosis at iba pang mga sakit sa buto. Isa sa nirerekomenda ng Dok Alternatibo ay ang pag-undergo ng seven days cleansing program. Pakinggan natin ang testimonya ni Missus Lorita Gisto. Siya ay nagkaroon ng sakit na ito ngunit ngayon ay magaling na dahil sa pagsunod sa services na ito.
Hmm, kaan gyud ko nga taas og uric acid, nya kuan kanang mga kabuhi na always na siya.
Oo. Hmm.
Unya, nya naa ako'y finding sa doktor is na ako'y diferensya sa buto, osteoporosis na. Hmm, kay kami ha. Dugay na ko sa Dok Alternatibo pero ato pang last year ko nag-cleansing.
Hmm. Hmm.
Pero sige lang ko balik-balik diri, inom ng mga product, nakahatag man pud siya og kaayuhan, pero di gyapon ko kontento, so niikuan na lang ko sa cleansing.
Hmm. Undergo ka cleansing, mm.
Oh. So human sa akong cleansing, ah, nakalibang na ko. Nya, hayahay na nga akong pangihi pero naay mga side effects nga usahay mahadlok ka nga magsakit ang imong ulo.
Healing effects, healing.
Oh, oh, healing effects.
Mm.
Oh, okay ra to kaayo nako kay naka-recover man pud ko.
Wow.
Hmm, naka-recover man to, naka-success jud ko mga hapit man to mag two months. Uy, kay cleansing seven days and then second day cleansing. Hangtod Daghan-daghan.
Hmm, naa kay gisunod nga protocol.
Uh, so wa um, oh, naayo ra gyud, naayo gyud ang tanan nakong sakit.
Wow.
Unya kay kulang man daw to, salamat gyud ko kay dako nga nakat-on ko unsaon pag-alaga sa lawas, unsay angay imnon og kaunon.
Mm. Mm.
Tanan, tanan wa ko'y mapili, tanan-tanan ana tanan gyud.
Yes.
Ako si Loretta Gastos, seventy-one years old, taga Dumlog, Talisay City.
Okay, congratulations ug daghang salamat po.
Para sa karagdagang kaalaman, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating hotline zero nine four six, nine six seven, three two one one o di kaya ay bisitahin ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo sa inyong lugar. Huwag kalimutan mag-subscribe and click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.